Pero kasi ito.
214. Kay Angel ata yung 214. Ano, dyan ano?
Akin yan, akin yan.
Am I here?
Asawa ko, te. Tubig. Bawal nga si alak eh. Hindi, bawal nga si alak. Siya ang panganay. Pangalawa. Siya ang panganay. Ah. Ano to? Tere. Tere. Third floor. Third floor. Ha? Sabi sa'yo, fourth floor eh. Kulit mo eh. Oo, ang kulit niyo. Sabi ko sa inyo, fourth floor yan.
Ay, nako, yung hindi yung nakikita niyo yung elevator.
Tignan nyo kasi may elevator dun sa baba, oh. Oo.
Ayaw maniwala. Yung elevator, andyan, andyan.
Na, ayan ba yung kusinero nyo? Kuya! Ikaw pala ang kusinero dyan, kuya. Ano yung niluluto mo, kuya? Wow! Shoutouts kay kuya ano. <laughs> Ayan. Pabinyag ng apo ko. Yan mga lads ah. Ngayon lang kami nandirito. Kaya mga lods. Tuloy, tuloy lang po kayo sa amin. Ayan. Mga pamangkin sa apo sa anak. Ayan. Mga pamangkin ko. Ayan, ito anak ko. Anak ko yan. Anak ko, pamangkin ko, pamangkin ko.
Pamangkin din ako.
Kapatid ko.
Pamangkin daw ako.
Ate ko yan. Ito bunso namin. <laughs> Ayan ang bunso namin. Ito yung may ano, nagpabinyag. Pamangkin ko. Ayan mga lods. Ayan yung bininyagan, apo ko. Ayan mga lods. Ayan mga lods. Ayan, pamangkin ko yan. Tapos ito rin pamangkin ko. Anak ko. Anak ko. Anak ko. Anak ko. Dami ko anak.
Hoy! Ano ba siya binata?
Ayan mga lods ha. Shoutout sa inyo lahat. Basta kay Boss Rico mapagmahal. Ayan, marami kami ngayon. Ayan, mga lods ha.
Sabay naman.
Shoutout sa ano, sa apo ko. Ayan na. Happy birthday and birthday niya ngayon saka binyag. Ayan. Against the light eh. Ayan mga lods ha. Kaya shoutout sa inyo lahat. Lahat kayo, nandito lang po kami. Wala eh, bumabagyo, umuulan. Sarap ng buhay ng ganito lang. Oh, mga lods ha. Mga handa. Naubos na. Kanina pa kami kumain. Naubusan na. Ito anak ko. Oh. Tingnan mo. Oh. Hawig na hawig ko talaga. Oh. Kuwang-kuwa yung pagka-pogi ko. Ayan yung bunso.
Kong anak. Sa una. Ito yung pamangkin kong pinapapunta na sa ano, Mindanao.
Tignan ko sa salamin ko, ganda. Kaso nasira kasi.
Bakit?
Didikit ko na lang ulit mamaya.
Sayang.
Ganda ano?
Oo, sayang.
Didikit ko ulit mamaya. Sure glue.
Tag 25 pesos lang yan. Sayang.
Then, ano lang to, sure glue lang. Ano yan, dinidikit lang dito.
Kaya nga, lagyan mo ng ano. Yan, shout out na lang po. Boss Rico Mapagmahal. God bless po sa inyo. Happy birthday and happy Christmas.